Muling nilinis ng Philippine Coast Guard mula sa National Capital Region at Central Luzon Region ang baybayin ng Subic Bay Metropolitan Authority o S B M A na ginagawa nila buwan-buwan upang mapanatili ang linis ng karagatan. May report si Bong Macapagal.
Nagsagawa ng paglilinis sa isang parte ng baybayin ng S B M A o Subic Bay Metropolitan Authority sa pangunguna ng Philippine Coast Guard Auxiliary one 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 Squadron, National Capital Region, Central Luzon. Tinawag nila itong Monthly Coastal Cleanup. Sumisikat pa lamang ang araw ay nagdatingan na ang mga sasama o maglilinis sa isasagawang coastal cleanup. Grupo-grupo na may mga dalang gamit panlinis at sako na paglalagyan ng mga dumi o basura na nasa tabi ng karagatan. Ang iba ay sumuot mismo sa drainage at matiyagang kinuha ang mga basura, habang ang iba naman ay lumusong na mismo sa tubig upang matiyak na makukuha nila ang mga basurang nasa ilalim nito. Ayon kay Deputy Administrator for Legal Affairs ng S B M A, Randy Escolango, layunin ng aktibidad na ito na lalong mapangalagaan at mapanatiling malinis ang karagatan at kalikasan at upang ang mga basura o mga bagay na hindi kailangang makarating sa karagatan ay maagapan.
Na inilunsad ng Squadron, Philippine Coast Guard Auxiliary, National Capital Region, Central Luzon. At ito po ay ang monthly coastal clean-up.
Ayon pa kay Escolango, ang coastal cleanup sa pangunguna ng Philippine Coast Guard, Subic Station ay nilahukan din ng S B M A Lighthouse Marina at iba't ibang grupo o ahensya ng gobyerno. Pinasalamatan din niya ang lahat ng nakilahok sa coastal cleanup at hinikayat ang lahat na suportahan at makilahok sa aktibidad na ito.
Kami po ay nagpapasalamat at patuloy naming hinihikayat ang bawat isa na makipagkaisa sa mga sinasagawang ganitong aktibidad.
Mula dito sa Olongapo City, Bong Macapagal, Eagle News.